Karangyaan sa lupa, ginagamit mo lang yan habang nabubuhay ka. Pero hindi mo yan dapat sinasawalang bahala. Kasi mahirap din naman nung wala kang pera sa lupa. Sabi ng iba, hindi naman madadala sa langit yan. Bakit, pupunta ka na ba? Mamadali ka eh. Hanggat nandito ka pa, kailangan mo pa yung pera. Sabi sa akin, may nangungutang sa akin eh. Pautang naman. Bakit? Bibili lang ako washing machine dahil mo naman pera eh. Hindi daw madadala sa langit. Alam mo, binalik ko sa kanya, pare, huwag ka nang bumili ng washing machine. Bakit? Hindi madadala sa langit yan. So, kailangan natin yung mga bagay na yan habang buhay pa. Tsaka kung pupunta ka na ng langit, ang tanong, sabi ko, sigurado ka bang langit punta mo? <laughs> Hindi rin. Tsaka pag pumunta ka ng langit, iiwanan mo sa mga nasa lupa, yung mga nabubuhay pa, di ba? Kaya kayo, magpayaman kayo.
Yes.
Tsaka hindi masamang yumaman. Pag yumaman, masama ugali. Ang dami kong kapitbahay doon, mahirap, masama ugali. Wala sa yaman, wala sa hirap yan. Nasa pagkatao mo yan.
Yes.